Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon seventeen minutes ago. Sabi niya, ito, patungkol kay General Torre. Naawa siya kay General Torre sa kalagayan ngayon ni General Torre. Huwag na po tayo magpagamit sa mga nakaupo ngayon. Tignan nyo na lang ang taong ito. Oh. Ang sabi niyang taong ito, you know, matikas na four-star general. <laughs> Tignan nyo na lang ang taong ito. Ang dami niyang sinakripisyo at sinunod na order mula sa nakatataas sa kanya. Lahat yon ginawa niya. Ano ang ginawa sa kanya after? Matapos mapakinabangan ay ano ang nangyari sa kanya? <laughs> O nga naman. Nasaan na yung pangako na ibang pwesto? <laughs> Bibigyan daw ng pwesto sa gobyerno. <laughs> Kahit anong mabulaklak o dahilan ang sabihin ninyo, hiniya, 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 pinahiya. Hiniya, <laughs> pinahiya nyo na yung tao. May history talaga kayo ng pagiging user. Matapos mapakinabangan ay tapon nyo na lang yung tao. Oh, <laughs> tikas ng ano, in fairness, oh. Talagang kung hindi lang niya ginawa yung pagkidnap kay P R R D, talagang bilib na bilib ako sa taong ito. And of course, yung K O J C. Alisin mo yung dalawang ginawa niya, K O J C at uh, Tatay Digong. Saludo ako <laughs> sa taong ito. <laughs> Kawawa nga naman, ano? Ilang pa lang, eighty-five or eighty-six days of glory. Bilis yung promotion niya. Gulong ng palad talaga, mapakanta tuloy ako. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, ang buhay ay gulong ng palad, gulong ng palad. Ang may kapal marunong tumingin sa taong nasaktan at nasawi.
Bawat isang gabi ay mayroong isang umaga, isang umaga. Para kay General Torre ito ha. Gulong ng palad ang buhay ay gulong ng palad ang hantungan ay kapalaran, kung minsa'y nasa ilalim. Gulong ng palad ang buhay ay gulong ng palad ang hantungan ng kapalaran, kung minsa'y nasa ibabaw. Kawawa nga naman si General Torre, oh. He sacrificed everything. At pinagbigyan naman, in fairness, pinagbigyan, kailang, grabe, eighty-five days after that, sinisante unceremoniously. Eh baka totoo yung lumalabas na balita na ang rason ng kanyang pagsibak ay yung hindi niya pinirmahan yung, ano yun? Uh, firearms procurement request, eight, eight billion ba yun? Baka totoo yun. Uh, lumabas yung bali-balita eh. So, ibig sabihin, may katinoan itong Torre na ito, except, oh, ulitin na to, huwag kayo magalit sa akin ha, except yung ginawa niya sa K O J C at yung ginawa niya kay Tatay Digong natin, sumunod lang siya sa utos. Eh, sabi nga sa kanya, bulldog eh, pitbull. Oh, ngayon, nung natapos na siyang gamitin, ayun na. Bibigyan ng pwesto sa anti-corruption uh, campaign ng gobyerno. Oh, nasaan na? Nabuo na ang I C I. O, nag-resign na lang si Mayor Magalong. Ang ipinalit, Torre? Wala. Azurin. Nasaan na si General Torre? <laughs> uh, natapos naman yung kanyang uh, leave. September twenty-nine, ang maalala ko, yung one month leave niya. Nasaan na siya? Eh, nandyan pa rin. Active service pa rin. Floating four-star general. Walang ginagawa, sumusweldo, nakasuot ng four-star rank, panjing-panjing lang. <laughs> Next year pa yan mag-re-retire. Uh, so, mangga, manggagamit. Uh, may nabasa rin akong post kahapon. Ganon din yung pagiging manggagamit.
ng nakaupo ngayon. Oh. Tignan nyo, ginawa kay V P Sara. Pagkatapos nilang ginamit, nanalo sila, ah, wala na, itsapwera. Tatay Digong, pagkatapos lahat ng ginawa, pinalibing ang Marcos Senior, dinala sa Hague. Sino pa yung mga ginamit nila? Uh, hindi ko na malala. Ang ganda yung pagkasunod-sunod ng ano, yung pagiging manggagamit nila eh. So tama, agree ako dito kay Attorney Guanzon, huwag na tayong magpagamit. Ako, nabudol ako. Grabe ang suporta ko dito sa nakaupo ngayon nung panahon ng kampanya. Although, ginawa kong voluntary. Hindi ako pinilit. Dahil akala ko like father, like son. Eh, wala pala eh. Malayo, kabaliktaran. Okay. Basa tayo sa mga comments. <laughs> Jonah Gilliban, The Flash, ang bilis naging P N P chief, mabilis ding nawala. <laughs> The Flash, ginawang katawa-tawa ang kanyang boxing. <laughs> Isang isang linggong pag-ibig, hindi naman isang linggo, dalawang buwan o tatlong buwan P N P chief. Chona Dinilia, what you sow is what you reap. Tama nga naman. The Dems Gayuso, somehow the, he deserves it. His ambitions have led him to it. Angeli, oto-oto. Siya, deserve niya yan. Gahaman sa kapangyarihan. Okay. Uh, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel, mga kaibigan. Ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimili tayo ng, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribong ito ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
O karon mao na ni si ate ang matagaan og yero. O mao na ni ang buslot sa balay ni ate. So luwag ra gyud kaayo. So karon ate, pila na ni katuig ang imong balay ate nga nain ani na na buslot na gyud kaayo ang yero? Pila na katuig ate ang imong balay?
Ten years na gyud among among balay.
As oo, so ten years na ang imong balay. So busa na ani na siya na kuan na siya kanang gub, guba na kay buslot na. So tuluanan mo kung ulan ate.
Oh, tungod sa kalisod di gyud mi makapalit og sin. Kay kutob ra sa among pagkaon.
Ah, so nakay anak te.
Naa.
So pila ka buok imong anak?
Sa
Ah, so isa ang anak ni ate.
Oh.
So asa imong bana, ate?
Nagtrabaho.
Oh, so nagtrabaho ang imong bana, so ikaw lang ang naa diri. So si ate guba na ilang balay busa kung muulan, tuluan na gid kay sila busa gitagaan nato sila og yero aron sila makaatop.
Dako gyud akong pasalamat sa Ginoo kay natagaan nami yero. Ug sa nag-sponsor, unta daghan pa ang matagaan ani.
So si ate, so mo na ilang itsura sa ilang balay. O luoy gid kay sila kay ang ilang paningkamot kutob lang gyud taon kung makakwarta sila sa ilang pagkaon. So daghang kay salamat sa Ginoo sa nagatanaw sa video. O gilabi na sa nag-sponsor ani nga makaatop na sila.